Hello. Kain tayo. Ito yung ano, tapos na nakabili ako ng baboy.
Oh.
Naglakad ako. Dahil lakad ko, madam.
Kagabi?
Ay, puyat ako kasi nga antok na antok na ako. Ilang araw ako di gumagala, di ba? Nakatulog ako ng maaga.
Saan mo binili yan?
2:00, ha?
Saan mo binili?
Sa Almaya, doon sa ano? Sa Alnada pa ba yung prison?
Priso.
Sabi ko, bili ba ako ng baboy o magtaksi na lang ako? Bili na ako ng baboy kasi may makakain pa ako kasi wala ka na lang. Pero alam ko sa isip ko, pag naglakad ako dito, wala. Malalabanan ko ang antok ko. Labanan ko. Tapos di na ako kumain. Ang kinain ko kagabi, yung binigay mong sobra na manok. Yun lang.
Ako din, yung ano,
Hindi na ako nagluto.
yung inulam ko, yung prito, may isda, tapos nag-noodles na lang ako.
Hmm? Hindi na ako nagluto. Kuha ko.
Mhm.
Hindi na ako nagluto. Yun lang kinain ko. Yung sobrang kanin ko. Tapos ano. Kasi magluto pa ako. Wala na. Tatawa ko sa mga panaginip ko. Puro aswang-aswang.
Bakit aswang?
Hmm. Hmm?
Daming dapat mapanaginipan, aswang pa.
Aswang-aswang talaga. Next month, bilhan ako ng ano, ng karton. Bagahe. Tagal ko kaya hindi nagbabagahe.
Dito sa Nesto, nakasale sila every
Ano man, ano?
Huwebes hanggang Linggo.
Hmm.
Diyan ka bumili.
Pero ang iano ko, dadamihan ko ang bili ng sintol. Isang buo pa lang doon, 100.
Oh.
Benta na ko isang buo, 100. Kano rin yan, di ba?
Mag-ipon ka na ngayon ng ano, pabagahin mo kasi uwi ka ng May, di ba?
Yung kaibigan ko nga, di ba, sabi ko na kwento ko sa'yo dati. Isang buong talagang, madam.
Mm.
Sabi ko, di ba na ano yan? Di ba nahuhuli yan? Hindi. Usable. Ang kinikita nila mga 40 to 50,000 kinikita niya. Isang buong ganyan ba naman, box na.
Mm.
Puro sintol lang. Sintol sa Colgate.
Kumita siya.
May bagong kasama si Mark na bakla. Babaeng babae. Kaibigan namin. Taga Satwa. Bago lang dito.
Saan nagtatrabaho?
Siguro mga 5. Hmm?
Saan trabaho niya?
Sa ano? Sila Mark nga.
Nakakasama niya.
Di ka kilala ni Mark yun?
Kakilala namin yon ng mga kaibigan ko. Pero hindi kilala ni Mark. Ngayon yung dinala namin siya. Ito palang baklang itong Mark na to. Ahas kasi yung si ano. Diba? Pero kang naka, nandiyan ka. Number mo daw. Posible yung kukunin niya.
Ano? Ano?
Magugulat ka na lang. Sakit talaga ng ulo ko.
Anong ulo?
Alarm ko 11:20.
Mm.
Nagising ako ng 11:16. Bangon na ako. Pinakuluan ko na yung baboy. Tapos nakapagsalang ako ng labahin ko. Pero hindi ko nasampay. 12:25 na, nasa bahay pa ako. Ngayon, dadaan ng bus doon, 12:40.
Mm.
Tuloy ako, takbo ako.
Naglalakad ka pa.
Talaga ako.
Lakad ka pa.
Yung takbo ko na ng takbo.
Mm.
Pagdating ko doon, wala pa ang bus. 11:40, ay 12:40 na wala pa. Ako, dumating dahil 12:55 na. Mag-alauna na.
Sakto lang naman yung dating mo kanina ah.
Ang buti na lang kami hindi ko na. Tapos, nakatiming ako dalawang beses na kahapon siya kanina. Pagbaba namin may ano, may F62. Ang tagal ko na kayong hindi nakatiming yan.
Ako hinihintay ko.
Hmm?
Hinihintay ko.
Ang tagal kasi minsan. Tapos minsan pag naglalakad ka na, nasa kalagitnaan ka na ng nilakad mo, saka pa dumating.
Oo.
Tsaka delikado ngayon ang tawid-tawid na ano, madam.
Oo.
Pa-fine ka. Kumakain.
Ito naman, ulam ko mamayang gabi.
Sinulog pa naman ngayon.
Saan? Sa inyo?
Dito sa ano? Sa St. Mary.
Mm.
O sa Cebu. Wala akong Facebook. Hindi ko makita. Pet senyor. Kaya pala napuyat. Kaya pala napuyat ako. Naramdaman ko yung sinulog. Di pa kayo naglalakad. Naglakad na ako. Nag-umpisa na ako sa parade ko.
Sinulog. Ngayon
Tapos na kami kumain. Ayan. Thank you, Lord. Nabusog ng kanin ulam. Ulam namin, baboy, manok, itlog. O, di ba kompleto?
Mag-ina.
Kompletong ulam namin, guys. Mayaman kami, Charis. Thank you so much. Bye-bye. Love you all.